Sinailalim na sa inquest proceedings ang isa sa mga nahuling nang-hack sa website ng COMELEC. Kasong paglabag sa anti-cybercrime law ang sinampa kay Paul Benting, isang fresh information technology graduate. Nahuli kahapon sa kanilang bahay sa Sampaloc, Manila ang twenty anyos matapos matiktikan ng N B I. Paliwanag ng binata, hinak lang niya ang website ng COMELEC para matesting ang security features nito. Ayon sa N B I, hindi ordinaryong hacker si Benting. Ultimo ang social media giant na Facebook. Kinilala siya noon bilang security specialist. Hindi pa matukoy kung miyembro siya ng grupo ng mga hacker. May mensahe naman ang COMELEC kay Benting at sa publiko.
Ko, hindi naman, hindi lang naman na kailangan mag-hack. Sana kung nagsulat na lang siya at sinulat niya sa amin yon, eh masasagot naman namin kaagad yung kanyang hinaing.
The fact that the website is down now is nothing to worry about. It's part of the maintenance process.
Kasabay ng pagkakahuli kay Benting, lumabas ang isang website na naglalaman ng mga ninakaw umanong datos ng mga botante mula sa COMELEC. Aminado ang COMELEC at N B I na nahihirapan silang matukoy kung sino ang nasa likod ng website dahil posibleng nasa ibang bansa ito.
Mahirap in the sense na sa ngayon, ano, yung initial uh, findings natin, itong website ay naka-host sa Russia. So for us to down to to put this down, we have to coordinate with the administrator of the web, of the hosting web of the site.
Medyo mahina ako pagdating sa teknolohiya, pero Attorney Mel, yang ngayong nahahack ito, no?
Oo. Alam mo yan, delikado yan. Yes, oo.
Ang naghahawak po ay ang yun ang mga, mga impormasyon natin ay ang COMELEC.
Mm.
May pananagutan ba ang COMELEC sa taong bayan?
Well, alam mo kasi yung hacking na yan, napaka-phenomenal niyan eh.
Mm-hmm.
Hindi pa talaga natin alam ang extent at papaano kung, na, papa, kung ano ang mga pamamaraang ginagawa ito eh.
Mm.
Nung nagkaroon nga ng kaso sa cybercrime law doon umakyat sa Supreme Court, mm. pati ang Korte Suprema, aminado sila yung dimension ng sharing at, at uh, liking,
Nanibago.
Mm-hmm.
at sabi nila hindi pa nila masyadong maintindihan yon. Eh talagang uh, mahirap, mahirapan talaga sila. Kapabayaan, oo naman, lalong-lalo na ito. Alam na natin na pwede palang mangyari ito.
At ilang beses na nangyari sa
Mm.
Right.
COMELEC.
Kaya, kaya ang, ang, ang gagawin nila, o anong gagawin ninyo? Dapat gumawa na kayo ng mga safeguards. At kung hindi pa gumawa ng safeguards yan, dyan na ang kapabayaan.
Mm. Siguro dapat kunin ng COMELEC ah, etong suspect para maging consultant nila for their
Pwede.
Mm.
security features, no?
Correct.
Kasi kung na-hack sila, eh siya rin mismo siguro makakasabi sa kanila yung
Kung paano.
Paano poprotektahan?
weaknesses sa kanilang
Oo.
Exactly.
website, di ba? I mean, para sa akin, may nabanggit kang ah, pelikula, di ba? Na meron mga pelikula na ganyan, yung sino nag-hack, sila pa yung nagiging ah, katuwang ng
Oo. Oo.
Oh, yung love bug before.
ahensya para...
Ano yun,
Yes.
Yes.
Filipino yon
Oo.
Filipino, yeah.
na ano itong virus na ito. Actually, nasa ibang bansa
Mm.
Year two.
na siya
Yes.
Oo nga.
yata at nakuha ng malaking kumpanya. Pero itong si Benting, eh mismo nga ang, ang, ah, Facebook ay uh, kumilala as security Specialist, tama
Mm-mm. Mm-mm.
Mhm.
ka.
Yes.
Yung suggestion mo na maybe they should take advantage of Benting
Oo.
Oo.
para makita yung naging problema ng COMELEC.
Mm.
Maganda yan.
Sa
Ang F B I ha, l- recently doon sa nangyaring bombing doon, nang, nag-hire sila ng hacker para mapasok
Maganda yan.
Correct.
yung isang ah, cellphone ng isang terorista. At saka sa Facebook na rin ha, kayo kung naglalagay po kayo ng mga pangalan yung buong-buo sa Facebook, eh
Ay, maganda yun.
Ay, I'm guilty.
baguhin nyo na.
Ha?
Talaga?
Baguhin nyo na kasi yun yung ina, yun lang yung tinatype doon para makuha yung data mo doon sa
Talaga?
Mabilis.
nag ah, doon sa website kung saan sinasabi nga nga nandun yung mga leaked na data ng mga botante.
Ito yung nakakatakot.
Tsaka tsaka bukod sa oo.
Everything's online kasi now eh,
Tama.
Oo, tsaka bukod sa Facebook, ni-recognize din si Benting according sa Manila Bulletin, ah, sa article, ni-recognize din siya ng Microsoft.
di ba? Mm.
And nung twenty thirteen, sa security rin yan, ah, Security Researcher Acknowledgement page yan ng Microsoft.
Wow.
And nung twenty thirteen, ah, nag-tweet daw itong si Benting at, ah, tinitingnan niya yung reply natin ha, ng T V five.
Oo.
Mm.
Dahil mukhang nakita niya rin yung mga kahinaan ng website natin noong twenty thirteen.
Aba! So hindi talaga pangkaraniwang hacker ito si
Hindi pangkaraniwan. Pero ako
Uh, and he's only twenty years old.
Benting. Very talented.
Yeah. And fresh grad ha, fresh
Correct, correct.
Oo nga eh.
grad.
Fresh grad. Kaya,
In fairness sa kanya, talented siya.
<laughs> What more kung tatagal pa?
talented siya, kaya,
Hindi lang dapat COMELEC, baka yung gobyerno natin kailangan i-hire siya, bigyan siya ng mal- ma- magandang sahod
correct, tama.
Tama.
Ah,
para siya yung maging consultant sa lahat ng mga ahensya, lahat ng mga websites.
alam mo ano yan eh, ang tawag niyan, new paradigm for new realities eh.
True.
Hindi kasi maintindihan natin eh, eh ito pala ang tao.
Mm.
Medyo gumawa ng konting pagkakamali, hindi malaki, pero pakinabangan na lang.
Mhm, di
Mm-hmm.
Meron nga ako nabasa
ba?
Pakinabangan na lang.
sa meron ako nabasa sa Facebook, meron nga mga nagsasabi na he's the hero we need.
Advantage.
Correct.
Mm, mm, mm.
Mm-hmm.
Aha, aha.
Pero siguro he's on the other side of the of the
Pa,
Oo.
camp kasi ngayon eh, di ba?
oo, baka naman pwedeng mapalipat, 'di ba?
Oh, exactly.
Sa other
Pero pero
Pero pag
Yes.
side.
ganito, gaano ito nakakatakot ngayon na
Yun nga.
Oo.
may, may mayroon ng may hawak ng ating mga impormasyon at kung paano rin nila manin- mamanipulate yung
Mm.
Mhm.
ating eleksyon.
Tama.
Tsaka ang problema diyan ngayon, hindi pa natin mararamdaman yung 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 epekto niyan sa ngayon.
Oo, totoo yan.
Kasi nakuha na nung, for example, merong gustong kumuha ng address mo, Ma'am Yeng, di ba?
You know, yes, but what's scary there more, the information, di ba may date?
Nakakatakot yun.
Yung ano, yung biometrics ngayon,
Oo.
Mhm.
our fingerprints.
Yes.
Yes,
Exactly.
Correct.
correct.
Anyone could just use it now
Exactly.
Mhm, identity
Oo.
kung nakuha nila pati.
theft, ha? Mhm, napakadelikado niyan.
Oo.
And
Oh, mas mabuti pa yung notebook. Hindi nakukuha, <laughs> di ba?
Oo.
Yung
Meron,
Oo.
lumang ah, pamamaraan.
Mhm.
Attorney,
Well, anyway.
Yung old school.
meron ba tayong precedent na kinasuhan ng isang hacker and napatawan talaga ng multa or a real life sentence dito sa Pilipinas?
Mm. Ngayon wala pa. Wala pa. Kasi iyan, palagay ko, tatagal yung mga kasong yan.
Mga bagong crime to eh.
Mga bagong crime ito, talagang kahit na may batas tayong cybercrime law, eh talagang titignan pa kung anong mga salimuot na papaano pag, pag ano yan, pag-ebidensya niyan.
Mm-mm.
Mhm.
Naalala ko tuloy bigla yung pelikulang Swordfish ba yun?
Yeah, Swordfish.
Oo, yung kay ah, Halle Berry, tsaka si Hugh Jackman.
Si Halle Berry, Hugh Jackman.
Parang siya lang si Hugh
Hugh Jack
Oo.
Jackman, pero mas bata ito, fresh
Yeah.
Hmm, twenty years old.
graduate. Grabe.
Oo.
Oh well.
We can definitely use his talent.
Totoo yan, totoo yan.
Tingnan natin kung paano to i-handle ng ano, ng
Yes.
Mm-mm.
COMELEC. And tingnan natin kasi eighteen days, seventeen days to go before before the
Ah.
Exactly.
elections. Baka mamaya may bagong hacking na naman na mangyari sa website ng COMELEC.
Yes, yes. Correct.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.